Ako si Elmer, tubong Capiz. Sa amin, normal lang ang usapan tungkol sa aswang. Bata pa lang ako, tinuruan na akong huwag lumalabas sa gabi, lalo na kapag walang buwan. Pero kahit lumaki akong may ganitong babala, hindi ko inakala na isang gabi ay masasaksihan ko mismo ang isa sa pinakamalalang pangyayari sa aming bayan. Hindi ko ito malilimutan kahit kailan. Taong 2003 noon, ako ay 16 na taong gulang. May isang bata sa aming bayan na bigla na lang nawala, si Junjun, 5 taong gulang. Huling nakita siya ng nanay niya sa labas ng bahay nila, naglalaro malapit sa bakuran, pero nang tawagin para maghapunan, wala na siya. Agad nagsagawa ng paghahanap ang mga tao sa amin. Nagtulungan ang buong barangay, hawak ang mga sulo at flashlight, hinanap si Junjun sa buong paligid, sa palayan, sa likod ng simbahan, sa masukal na bahagi ng bayan. Wala kaming natagpuan, pero may isang matandang babae, si Lola Iska, na nagsabing nakita niyang may isang malaking ibon na lumilipad sa may kagubatan sa dulo ng aming bayan. Malapad ang pakpak at may dalang kung anong parang bag, sabi niya. Nagtinginan ang mga matatanda. Halos sabay-sabay silang nagbulungan. "Aswang," may narinig akong pabulong na sabi ni Mang Romy, ang kapitan ng barangay. Kinabahan ako. Noon lang ako nakakita ng ganitong klaseng takot sa mukha ng matatanda sa amin. Hating gabi na pero hindi namin tinigilan ang paghahanap. Hawak ang bolo at mga ilawan, lumusong kami sa kagubatan. Tahimik ang paligid, masyadong tahimik, walang huni ng kuliglig, walang tunog ng dahon na gumagalaw. Ang tanging naririnig namin ay ang mga yabag namin sa putikang lupa. At saka namin naamoy iyon, isang matapang na amoy, parang nabubulok na karne, halong asim at lansa. Napangiwi ako, pilit tinatakpan ang ilong ko. Diyos ko, may mahinang bulong si Aling Marta, ang nanay ni Junjun. Sa isang lumang punong balete may nakasabit na kung anong bagay. Nang iangat ko ang flashlight ko, halos mabitawan ko ito sa takot. Isang maliit na sapatos, duguan. Biglang may narinig kaming tunog mula sa malalim na bahagi ng kagubatan. Isang tunog na hindi ko malilimutan kahit kailan. Krk!
Shirk, shh. Parang tunog ng basang karne na pinupunit. Parang may ngumunguya, pero hindi ito normal. Mabagal, matagal, at parang nilalasahan ng husto ang bawat hibla ng laman. Nagtitigan kami. Ang puso ko halos sumabog sa kaba. Si Mang Romy, dahan-dahang itinaas ang kanyang itak at itinuro ang isang bahagi ng kagubatan. Sinundan ko ang direksyon ng daliri niya at doon ko nakita ang pinagmulan ng tunog. May isang nilalang na nakayuko sa lupa, abala sa ginagawa nito. Sa tabi niya, may isang duguang katawan, maliit, manipis, at halos hindi ko na makilala. Si Junjun, patay na siya. Ang tiyan niya nakabukas na parang ginilitan. At ang nilalang sa harapan niya, isang nilalang na mukhang tao, pero hindi. Ang balat niya'y kulay abo, ang matay pula at walang puti. Ang mahahaba niyang kuko ay nakabaon sa laman ng bata at ang dila niya, mahaba at manipis, ay parang humihigop ng dugo mula sa sugat ni Junjun. Nanigas ako sa kinatatayuan ko. Hindi ako makagalaw, hindi ako makasigaw, hanggang sa biglang tumingin ito sa amin. Diyos ko, ang mukha niya, hindi ko na malilimutan ang mukhang iyon. Ang bibig niya ay punong-puno ng matutulis na ngipin, parang ng pating. Nang ngumiti siya, bumalot ang malamig na takot sa buong katawan ko at saka siya humagalpak ng tawa. Hi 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 hi. Halos mabaliktad ang sikmura ko sa takot. Nagsimulang umurong si Mang Romy, sinenyasan kaming umatras. Pero bago pa kami makalayo, biglang lumundag ang aswang, masyadong mabilis, parang hindi tao. "Takbo!" Sigaw ni Mang Romy. Nagsitakbuhan kami pabalik sa bayan. Ang narinig ko lang ay ang hingal ko, ang yabag ng mga kasama ko, at ang tunog ng mga sanga na nababali, patunay na may sumusunod sa amin. Sa likod ko, narinig ko ang isang malakas na sigaw. Napalingon ako, si Mang Berto, isa sa mga kasama namin, nasa lupa na, nakalmot sa likod. Nakatayo, sa ibabaw niya ang aswang, nakangisi. Habang inaamoy ang dugo nito, muli nitong inilabas ang mahaba niyang dila, dumampi sa sugatang likod ni Mang Berto. "Wag!" Sigaw ni Aling Marta, umiiyak. Mabilis na tinaga ni Mang Romy ang halimaw. Isang malakas na sigaw ang umalingawngaw sa kagubatan.
Napaatras ang aswang, nanginginig habang dumadaloy ang itim na dugo mula sa sugat nito. Sumugod pa ang ibang kalalakihan, hawak ang asin at itak. Sinubukan nilang lapitan ang aswang, pero bago pa nila ito maabot, bigla itong tumalon ng mataas at naglaho sa mga puno. Naiwan kami roon, humihingal, nanginginig at nakatitig sa dugo ang katawan ni Junjun at ni Mang
Berto nawala ng buhay.
Hindi na namin nakita ang aswang na yun muli. Pero mula noon, nagpatupad ng curfew sa amin. Hindi na kami lumalabas ng bahay kapag lumubog na ang araw at tuwing tahimik ang gabi. Minsan, naririnig ko pa rin ang mahinang hi-hi-hi-hi-hi sa labas
Ang bintana ko. Hindi ko alam kung guni-guni ko lang yon o kung bumalik na siya at naghihintay lang siya ng susunod niyang biktima.